Kuya, ang dami kong gamit. Gusto ko makita kung map- mapictuhan mo, kuya.
Sige, sige. Ako na lang aakyat po.
Oo, sige.
Inabot pa pala po itong second floor na to?
Oo, hanggang dito, kuya, tubig. Kaya nga yung mga gamit.
Wow!
Kuya, ibang lumapit dito, kayo lang.
Mm.
Yung interview po ng ganyan, kayo lang.
Oh?
Kayo lang.
Kayo lang ang nag-interview dito.
Wala talagang ibang...
Mahigit isang linggo na po kami ganito.
Kayo lang talagang may puso.
Hindi kasi ang gusto po namin kasi para mahatiran din kayo ng maraming tulong.
Hold up.
Yun.
Bumuhos.
So yun, nakita natin kung saan yung may putik talaga ng bahay. Inakyat ko yung bahay.
Nakita mo, bro?
Oo, nakita ko yung bahay.
Ah, Kasiglahan. Kasiglahan, sa dulo.
Village, uh, Rodriguez Rizal.
Rizal.
Block nine and Block nine and Block eight.
Ayun si Raymond.
Ito, kasama natin si Ferry kung saan tayo mamimigay.
Anyone par?
Yes.
Anyone? Naina, hi.
Ayan, oh. Ito talaga yung lugar kung saan naapektuhan yung ano, yung ano na to.
Say hi, hi. Hi. Ate!
Sige na, sige na, sige na.
Ate! Ate!
Para, para
O, ba't ang putla ko dyan? So, ayun.
Kaya singil mo.
Mamimigay kami ng
Singil mo yung mga ano nyo.
ng ano?
Yung mga tutulong.
pagkain.
Panibago ka.
So, ano, ano, ano nung nakikita mo sa pan, ano nito, sa kalagayan talaga nila?
Yan.
Sobrang napakahirap talaga na, no?
Sobrang...
Hingi ka ng tulong sa sa mga kilala
Oh, hingi ka ng tulong sa mga gusto pang tumulong.
Guys, sa mga gustong ano, sa mga gustong tumulong, ang kailangan talaga nila dito, ano, bota.
mo, mga supporters mo. Lahat tumulong. Tumulong.
Kasi yung iba mga nakapaa.
Medicine. Medicine.
Yung mga iba nakapaa na lang eh.
Oh, yung mga mga medicine, yung ganun.
Medicine sa paa, yung kung kasi nagkakasakit sila sa paa talaga.
Kasi may mga nagkakasugat-sugat na sila.
Lalo na mga alcohol par.
Hygiene talaga.
Alcohol. Pere,
Hygiene.
Personal hygiene.
simple lang yun.
So, kung nakita nyo kanina yung kalagayan nila nanay, yung pinasok natin yung bahay, grabe. Yung bahay nila dito is kulob talaga ng puro, puro putik. Tapos wala pa silang ilaw. So, kailangan nila dito yung mga uh, personal ano, personal hygiene, mga ganun.
Hygiene kit.
So, please help us para makatulong pa sa mga ano dito.
Yes. Contact nyo lang ako, guys. Contact nyo lang.
Uh, contact nyo si Perry para
Yung bago kong F B, yung Faye Fajardo.
Pwede ka dito.
oh, kung gusto nyo pang tumulong kay Perry tsaka sa dito
Pagkita sa'yo, Lola. Sayaw ka, ha?
Contact nyo lang ako.
sa
Discover mo na.
Keep watching, guys.
Pre, ano na yan?
Wala na, wala na.
Sino pinakamagaling?
Anong kanta ba?
Magaling sumayaw na makasabay kay Perry.
Bibigyan ko ng twenty. Tara mo na ng twenty. Tara mo na ng twenty.
Ay, akala ko. Pinakamagaling.
Oh, pinakamagaling.
Oo, oh, pinakamagaling. Oh, game, game.
Sino nga? Eh, kayo lang, ha?
Game.
Yeah.
Game.
Um, sabay-sabay na, sabay-sabay na.
Oh, sabay-sabay.
twenty gusto mo? Sabay-sabay na. Oh, sino bibigyan mo?
Oh, challenge, challenge. Oh.
Isa lang, ha?
Mm.
Ha? Pero mga kids lang. Sino pinakamagaling sumayaw?
Tsaka na yung sa'yo. Barya-barya lang oh.
twenty lang dapat tandaan.
Tandaan? Wala eh. Kinukonta ko pa yung eh, ano natin eh. One, two. Sige na, sige na. Hindi ka naman kasali. Sayo tayo. One, two, twenty sa inyo. One, two, three, go.
Okay, three, go.
Ten, ten, ten.
Ten, ten, ten.
Ten, ten. Oh, sino, sino napili mo?
Hoy, ba't nakikibaan ako?
Wala ka napili. Oh.
Malamang.
Ay, di ba binulsa? Grabe sa Perry, no? Hati na lang kayo ha.
Ay, wait lang, wait lang.
Ay, dadagdagan ni Ate Perry.
Ay, dadagdagan ni Perry, oh.
Bente, be.
Libo si Perry, oh.
Wow, sandaan.
Oh, sorry, sandaan. May ginuna.
Oh. Ano sabihin nyo? Ano sasabihin nyo?
Thank you po.
Ah.
Ate Perry, Thank
Thank you. Thank you.
you. Maaga pa Pasko na yarn.
Wala pang Pasko.
Sorry, twenty lang naibigay ko eh. Pasensya na kayo ha.
Tara kayo.
Kinuha ko pa dito.
Ano lang yan, pinahiram ko lang sa inyo. <laughs> Balik niyo sukli ah.
May banig.
Banig lang yan.
Ate kayo, tigbebente.
Hmm, tigbebenta kay, ay, tigbebenta. Tigbebente.
Masaya naman yung nakita niyo si Perry, di ba?
May ano, may...
So, naibsan na yung kalungkot.
Ano, ano?
Maghati-hati kayo dyan, ha. Huwag nyo ibibili ng kung ano-ano, ha. Huwag nyo bilhin yung candy. Bilhin nyo ng makakain nyo, ha.
Maki-
May kasama natin si Perry sa... Ayan, oh. Naglalakad kami sa putikan.
So, nandito na kami sa location, uh, sa bahay ng isang nasalanta. So, si Kuya, dito kami nagpaluto para sa mga rider. Ayan. Ayan. Basa pa pa, baha pa actually doon, no? Ayan. Sobrang baha pa. Kaya, <laughs> nagti-TikTok sila sa bahay.
Si yung asawa ko nandiyan sa labas.
Uh, ay, nagti-TikTok sila Perry. Walang kaarte-arte. <laughs> Nag-TikTok sa bahay.
Kararating lang kasi noon eh.
<laughs> Gagawin. Mamaya update namin kayo. Bye-bye.
Yo, what's up mga chillax? Uh, nandito muna tayo sa bahay na to kung saan tayo mag-stay muna. Kasama natin sila Perry. At uh, dito tayo kakain. Dito, nagpahanda kami ng pagkain dito. So, ayan, dito muna tayo mag-stay. Bago tayo mag-distribute uh, ng ating relief. So, mamaya makikita nyo kung yung distribution namin para sa mga nasalanta dito sa, ano, sa Rizal. So, ito yung mga tropa natin. Eh. Ah! <laughs> Naiyak pa kami sa ano. So, yun, ito yung mga tropa natin na mga kasama natin mamaya sa distribution. At dito muna kami kanila ate na siya po may may-ari ng bahay. Ano pong, uh, ano po yung ano, uh, yung nangyari dito the time na nasalanta kayo?
Siyempre, natakot.
Kinabahan ka, baka tataas pa ba ang tubig? Oh, siyempre, ang dami namin dito puno ng mga tao.
Oo.
Di,
So, buti na lang yung taas ng bahay niyo eh, no?
mm, taas, kaya doon kami sa taas.
Oo.
Kaya nag-iyakan na nga kami, mga bata.
First time niya lang nangyari yun sa...
Oh, sa sobrang taas ng tubig.
Oo. Dito, yung ano, yung nangyari nung time na nasalanta ka, first time lang na ganitong...
Ah, naka ano naman kami ng ba, pero ganito lang kataas, lampas lang tao. Pero di katulad ngayon na matindi.
Ah, binuhos kasi talaga lahat yung laman sa dam, eh, no? So, ito nga pala yung kamag-anak ni Papalong. Si Papalong. So, watch nyo rin siya sa kanyang channel, Papalong. So, siya po yung nagdala dito para ma- may distribute namin yung mga pinamigay. So, salamat sa mga tumulong, lalo na sa mga taong nag-donate sa Malaya Riders. So, sa pamamagitan ni, ni Long Perocho, uh, ilalagay ko na rin dito sa description yung GCash account niya para makatulong pa tayo, mak- makatulong pa yung mga gusto pang tumulong sa sa mga nasalanta ng bagyo. So nakikita makikita nyo doon sa ano yung mga bahay talaga na napakaraming napakarami. Ito actually ito na, naayos na nila oh.
Ayos, oh.
Naglimas daw sila dito.
Limas, oh, naglimas.
So yun.
Kapal ng putik, das daming tubig.
Oh.
Puro basa lahat.
So yun po, ah uh, siyempre kailangan talaga ma ano, ang unang reklamo nila dito ay yung ano, yung tubig sa daanan kasi napakarumi.
Sa labas.
So ang gusto nila is mahigop na siguro dapat para matanggal na.
Tanggal.
Kasi delikado, lagi kang araw-araw kang magpapaa. Baka magkasakit ka.
Nalata yung paano, sugat.
Oo. Magkakasugat-sugat ka. Sige te, salamat. So yun nga mga kachila, so, so sobrang dami ng ano, hindi, advance ni Perry. Ayan, ang mga bata. Pakita mo sa labas. Ayan, nagkagulo na yung mga bata sa labas. Oh. Parang, parang walang ano, eh, parang walang baha. Parang hindi sila na ano, hindi sila, hindi sila nabahaan. Pero kahit papaano, naibsan naman yung problema nila sa pamamagitan ng tropa, ng ano, ng kasama nating celebrity. <laughs> So, yun nga, at kahit papaano nakakadala, nakakadala ng ano, lung, ng nakakabawas lungkot, di ba? Nakakabawas lungkot, di ba? So, kahit papaano eh, naibsan natin yung kalungkutan nila. Kahit dito, napakarumi ng tubig, oh. So, yan. Yan yung putik kung saan sila lumulusong, mga kasilak. Ayan.
So, thank you nga pala sa may-ari ng bahay. Shout out. <laughs> Sila nga po pala yung mag-asawa, may-ari ng bahay. Ano pangalan mo, kuya?
Nandun,
Loloy. Siya pinsan ni Papalong. So, siya nagdala dito para ano. Ayan, dito kami mag-distribute. So, yun, mag-food trip muna, kainan muna. So, kailangan talaga kumain kasi dami pang ano. Dami pang lalakarin mamaya. <laughs> Food trip muna tayo. Okay. Ano, anong masarap ba yung adobo natin?
Sabi ko, tanga thousand makukuha mo dyan, hindi yung barya.
Lalabas na ata kayo. Lalabas, lalabas kayo? Ay, mga tropa na lalabas na, busog na daw sila. Yan dyan.
English kasi hindi niya intindihan.
So ayan, magbibigay na kami, magdi-distribute na kami ng mga relief goods para sa mga kababayan natin dito, no, na nasalanta.
Hindi, yung dito lang, yung dito lang.
So,
Kasi meron pa doon nandun na mga riders eh.
ayan yung mga pamimigay natin sa mga tropa natin dito, mga kaibigan natin. So, maraming salamat sa mga nag-donate nito para makara- makarating yung tulong nyo dito sa Rizal, no? Maraming salamat sa mga nag-donate, mga, mga taga Pasay, uh, Pasig, mga taga ron. Maraming salamat sa inyo. Tsaka mga taga Parañaque. So, ito na yung mga dinonate nyo sa, sa Malaya Riders para ipahatid yung tulong nyo na ipamamahagi natin.
Si Alzate.
So maraming salamat sa mga nag-donate. Maraming salamat. So, samahan nyo kami sa aming pagdi-distribute. So ito yung mga lady uh, riders natin na sila yung magtutulong para maipaabot natin yung ano. So grabe no, grabe yung putik dito. Kaway-kaway mga ano. <laughs> Hoy, hindi ako si Balong. <laughs> Ayan, dito kami lulusong papunta doon. So, kukunin namin yung mga nabibigyan natin, yung mga kababayan natin dito.
Ito, ito yung walang bigas eh.
Naabot mo na sa kanila to.
Tigda dalawa.
Hindi, maghirap naman yung
Ay, ay, meron daw ng tsinelas. Ay, hindi ka ba? Ay, meron tsinelas muna dyan, Wen.
Chinelas daw kayo, Joe.
Kuya, parang po tsinelas, may bubog daw kasi dun sa dulo. Hanggang, ayan o.
Bigyan kita bente.
Dalawa, dalawa, dalawa natin.
Oh yes, go.
Tara, tara. Tara na, kuya.
Stoy, may bubog. May bubog doon, ha? May bubog sa doon.
Sa, dito lang sila, oh, dun sa bungad.
Wala na ibang bitbitin?
So, yan, lulusong tayo. Grabe yung putik, oh. Yung baha ay sa putik na.
Sabi nyo nga tsinelas, okay lang?
So, ayan, kasama natin si Ferry. Uh, oh, ayan, oh. Ang dami na nagpapapicture sa kanya. Sa akin, wala kayo papapicture kay Balong?
Subscribe nila, si Balong di
Mama,
Balong!
visit ka.
Solid talaga kami.
Joe Turnplant, Joe Turnplant.
Ah, Joe
Joe Turnplant. Ah, grabe ng kalagayan nila dito ngayon. Eh. Hmm. Swimming talaga araw-araw sa baha.
Nahirapan ako maglakad.
Wala pa naman kasi sinima sinima siya.
Ayan po, lalaki po ng bahay dito.
Baka po mag-ano yung iba hindi nabigyan. Yung up and down po doon na third floor. Ito po yung bahay po na yan, third floor. Ha? Sige po yung hindi nabigyan po, sila na po magbibigay. Picture lang po. Picture kayo. Sige na. Ate.
Kuya,
Kuya, oh, kayo na.
Ano mo?
Uy!
Ferry.
Kami sir, wala. Kuya, ano ah?
Ayan na.
Eh, pa-picture nga.
Ang lamig sa paa.
Wait lang po, picture ko lang po kayo. Very, one, two, three. Tama po. One, two.
Hoy, balik mo yan pagkatapos ha.
Sa akin na naman, picturean kita, Numa. Thank you. Bayan mo na. Tara, Numa, bilis. Ay, ka daw ni Numa eh.
<laughs> Ang lalaki po ng bahay nila dito pero inaabot pa sila ng baha, no?
Salamat po.
Grabe. So, maraming salamat po sa pagtanggap niyo po sa amin. <laughs>
Thank you po. Welcome po. God bless po sa inyo. Tara na.
Ayan, habang lumulusong kami sa baha, ang daming nagpapapicture kay Perry.
Ang dami.
<laughs> Ang dami. Ayaw mo?
Uh,
Oo. Oh. Perry, oh, tinan mo. Oh.
Doon na, doon na kayo magpa-picture sa may ano.
Ah, doon na tayo sa bungad na magpa-picture ha. Para hindi tayo lubog sa baha. Sa akin, hindi kayo magpa-picture? So yan, araw-araw silang ganito na lumulusong sa baha.
Oh! Picture! TikTok! Nai lang.
Picture sa cellphone nyo kasi sa amin ma-upload to.
Wait lang. O, sige lang. Pasa mo lang sa ano, Toricampo, ano.
<laughs>
Dahil lang ha. WhatsApp. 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 O yan, naka-live yan?
Alright. Ha?
Live yan?
Mm.
WhatsApp. Joy! Dito po tayo.
Ayan. Para para kami lumulusong sa ano eh, sa ilog.
Sa akin, wala magpapicture sa akin?
<laughs> Panoorin mo, Joe Turnplant ha, Joe Turnplant.
Uy, tropa mo pa rin.
Oo.
Ay, nag-vlog si Kuya! Ay, no, Joten.
So ayan po yung ano, yung mga kalat dito na
Joten Plant?
Joe Turnplant.
Work, work, work. Joten. Vlog pa yan mga!
Ayan po yung mga damit nila na inaanod ng baha. Grabe. Yung second floor na yan, pag tumayo ko pa sa second floor na yan, kalahati na ng ano, hanggang bewang na daw. Lalakad po kami sa gitna ng init.
Palawakan! Sa gitna ng
A few moments later.
Ah, uh, shoutout kay yung shoutout kay Lara na meron siyang pamamahagi din sa mga kabataan. So, siya po ang ano dito, nag-sponsor. So, ayan po, bibigyan natin, may mga damit, tapos may mga may mga food, ah, uh, biscuits, et cetera. So, maraming salamat kay Lara. So, tumulong talaga siya para dito sa mga nasalanta ng Bagyong Ulysses. So, maraming salamat kay Lara and sa lahat ng mga nag-donate. Napaka-bless talaga. So, God bless sa lahat ng mga nag-donate.
Oh, kayo. Tawag niyo yung ibang bata. Dili na kita.
Bawat, bawat ano, bawat.
Ayan, tapos na kami mamigay. Maraming salamat sa Rizal na uh, kung saan kami nag ano, nag-vlog at nag namigay.
Hindi, isa pa nga, isa pa nga.
Ah, uwi na tayo, uwi na kami. Maraming salamat. Please subscribe my YouTube channel, Joe Turnplant. So, kita-kits na lang tayo sa next vlog. Guys, aakyat muna kami ng bundok kung saan magandang view. Pasyal-pasyal muna para maibsan yung pagod. Ayan oh, ang tatarik ng mga bahay dito. So, yan ang mga subdivision dito. Ang tarik, oh. Kaso nga lang, kalaban mo dito. Landslide. Oo. Landslide, ano naman yan? Kaya na lang ano. So, yun yung lugar dito sa taas ng bundok. Pakaganda. Kitang-kita mo yung ano, yung paligid oh. So, napapaikutan siya ng bundok tong lugar na to. Kitang-kita. Ang lawak ng lugar. So, punta natin yung tropa. Amazing! This place is so amazing. Napakaganda. Ayun oh. So, anong oras na? Ang, ang init. So, yan, nandito tayo sa magandang lugar.
Sinabi ko ah.
Oh, ang lamig na dito. Oh, mag-TikTok ka na dito, Ferry. So, yung parang pagka umano ka talaga, oh, patarik talaga yung ano eh, yung kalsada. Sobrang taas. Tapos, ayun po, paangat na yan. Ayan, pumasyal muna kami dito para makita natin yung kung gaano kaganda yung view dito sa taas.
Sierra Madre.
So, Sierra Madre, yung nasa baba na yan, no. Tapos ito, yung taas na to, La Mesa Dam.
Bundok.
Yan.
Sa atin na yung kalsada lahat ah.
Yan, La Mesa Dam yan, no. Yan, taas na yan.